Dali na, Dilson! Sumayaw ka na kasi!
Isa lang, isa lang. Ano ba yan?
Sasayaw ka ba o hindi?
Wala ka nang regalo sa akin, ganyan ka pa.
Kain ng kain yun, oh. Ayun, oh.
Dilson!
Kain ng kain.
Ang hina ko sa'yo.
Ayan.
Tandaan mo yan!
Huli, oh.
Kumanda ka sa Lunes!
Ayan na. <laughs>
Dahil sa'yo, magre-resign na lang ako!
Ala. Kasalanan mo yan, pare.
Pag ako nag-resign, kasalanan ni Dimson, ha?
Nako, pare. Mark! Mark! Ano ba itong bata mo dito? Tatagal na ako, patapos na yung kanta eh.
Eh, kala ko ba magpapasayaw si JJ tsaka si Ganda? Oh.
Ayaw talaga eh.
Ano ba yan? Oh, ano ba yan?
Ayaw talaga eh. Ayaw talaga.
Ayaw talaga, ayaw. Paano yan? Matatapos na yung kanta, oh.
Tatapos.
Ano ba yan? Ang hina ko sa'yo, George, pag di mo yan napasayaw.
Ayun.
Pasayawin mo yan.
Ayaw talaga eh.
Matatapos na yung kanta, oh.
Alampungan lang yan.
Wala na.
Wala na, pare.